Calvin, welcome back. Ano masasabi mo sa pagbabalik mo sa national team?
Yun, it's a best honor na wish na nakabalik ulit tayo dito. At sabi ko nga sa family ko na siyempre nanonood din ako ng mga laro ng Gilas din. Yun nga, medyo may mga intensity na kulang na ano, pero just honor na <laughs> nakabalik at pinagdasal ko na yun nga, makapaglaro as a age 35. And yun, kung sabi ko nga, kung mabigyan ako ng pagkakataon ulit, 110% bigay ko dito sa laban na to.
Anong naramdaman mo nung una kang tinawagan para bumalik?
<laughs> Actually, di ko naman di ko maano eh. Di ko ma-feel na ano eh, no? Kumbaga parang, uy, si Calvin is going back again. And yun, natuwa lang ako dahil si Boss Antoy tumawag sa akin para i-confirm na, oh, sama ka dito, kaya kailangan mag-prepare. More than pa yung piniprepare mo as yourself, prepare mo as in the, kumbaga, ibigay mo lahat to para sa bayan. Kasi this is not easy games. This is the hard game na dito sa Asian Games na parang kailangan natin makuha yung gold dito kasi sa one of the option natin na makapunta ko saan, di ba? Kaya 110%, give our best.